Mga par, ang laki ng unggoy mga par, oh. Kumukuha ng inyog mga par, nag-aala ng inyog. At ayun na mga par, nakakuha ako ng isa mga par. Ayun, oh, hinagis ko na sa baba. At maya maya pa mga par ay nangawit ako mga par at bigla akong bumaba, nadulas. Ayan oh, muntik pa akong matinag dyan mga par. Ayan. Ang hirap pala umakyat ng inyog mga par. Oh, ayan oh, muntik na akong matinag dito mga par. For today's video mga par, andito tayo ngayon sa ilalim ng puno ng inyog mga par.
Hindi na kaya. Hindi pa tayo.
At kung saan syempre mga par ay magsusukdal tayo ng bunga ng santol. Ay bunga ng santol. Bunga pala ng inyog mga par. At ayan na nga par oh. Nanunungkit ako rito mga par, kaso napakalit naman itong binigay nilang panungkit.
Ay, malakbay.
Parang pansungkit lang ng santol. At ayun na nga mga par. Subukan natin akyatin ito mga par, yung the monkey climbing. Yan ang gagaya natin mga par, yung kung paano umakyat yung unggoy mga par. Ayan oh. Oh, ang galing mo pala umakyat par. At ayun na nga par, parang unggoy nga, ang bilis. At ayun na nga par, narating ko na yung pinakadulo nito par, pero hindi ko kaya umakyat sa taas dahil nakakakangit pala umakyat mga par. At ayun na nga par, kukuha muna ako ng isang mga par at titesting natin mamaya maya par kung buko ba to nyog. Ay, kung pang buko salad na ba to mga par. At ayan na nga par, kukunin ko na isa mga par at ititiriter ko lang to mga par dahil hindi ko kaya umakyat sa pinakamataas mga par. At ito na nga mga par, malapit ko na makuha itong isa mga par at syempre ihagis na natin sa baba mga par. At ito na mga par, halos wala, nangangawit na talaga ako mga par dito. Mahirap pala umakyat ng buko mga par. Parang unggoy, unggoy lang si par dun oh. Hindi na makagalaw si par dahil mahina na ang resistensya natin mga par. Wala, hindi ko na kaya umakyat sa pinakataas mga par. At maya maya pa mga par ay bigla na lang akong nadula dyan mga par oh. Pababa na ako dyan par. Buti lang naka-short ako par. Kung wala kang short dito, malamang sa malamang mga par, gasgas ang iyong itlog dito mga par. Ayun, oh. Padulas na yan mga par dahil syempre nangangawit na ako rito mga par eh. Parang unggoy lang mga par na nakakapit sa inyog mga par. At ayun na nga par, bumaba na ako dahil nangangawit talaga ako mga par. Ito na mga par yung nakuha nating nag-iisa at nag-iisang ikaw lang mga par na inyog mga par dahil masakit sa kamay pa, ah, sa kamay sa paa par ang pag-akyat ng buko mga par.
Para kuha. May sanala na.
Ito yung pinakamasarap na buko juice mga par. Fresh na fresh. Talagang fresh to mga par kasi walang kahalo-halo. Tubig ng inyog mga par. Ayan oh, at hinigop na nga ni par yung tubig ng inyog mga par. Oh, napakasarap daw mga par ng sariwang-sariwang tubig ng inyog mga par.
Okay, Rick.
Gawin ka na.
Diba? Ito lang ni Jacob.
Magalas na mga din eh. Suka na.
Gasgas.